Ito po ay isa sa pinapagawa sa atin. Uh, nasira po yung pointer nito at naka-stock po ito ng matagal ga, sa isang magja-junk shop ng bayan ng Baler. At uh, sira din po yung pointer, yung pangturo niya. So naayos, napalitan na ho natin. At uh, ngayon naman ay uh, i-check natin kung tama ang timbang nito. So pwede ring tawagin itong Uh, anong tawag to? Kinakalibrate, or hindi pa natin to kinakalibrate. Kumbaga, chine-check natin kung nakakalibrate. So, testing natin siya, yung timbang niya. So, papatungan natin siya ng mabigat tsaka magaan. Ganun yun ang pagte-testing. Dahil um, lalagyan natin ng pabato, kung tama ang timbang, ay di tama. Kung mali, ay di mali. So, hindi dapat gamitin dahil baka mapulaan o masabing madaya yung timbangan natin. So, kailangan pag may siraan yung mga timbangan ay dalhin nyo sa talaga marunong mag-check, ipa-test weight ninyo. Or yung iba ang tawag nila dyan, ipa-calibrate. So, actually, wala pa akong gagalawin dito, tetestingin ko lang. So, kapag nasumpungan na may problema, tsaka mo i-re-repairin, uh, ika-calibrate. So, meron kang gagalawin dito sa loob niya para uh, maging accurate yung timbang, kung mataas yung timbang o mababa. So, ganyan po ang pagka-calibrate na sinasabi, o para sa akin, test weight ang tawag doon. So, pwede nyo dalhin ito sa mga munisipyo uh, o city hall, sa market inspector, para dalhin nyo yung timbangan, ipa-test weight ninyo. Test weight ang tawag doon. Sabi nyo, gagamitin ninyo, papa-check testing yun. Uh, I don't know kung nagpapabayad sila o hindi. Sa N F A, dati merong alam tayo, nababalitain tayo sa Nueva Ecija at saka sa Aurora na pag nagdala ka ng timbangan doon, itetest weight, tapos eh, magbabayad ka. So, meron ding iba sa Nueva Ecija tayong nabalitaan na umiikot sila sa mga bahay-bahay na may mga timbangan, may dala silang pabigat, tinetest weight, so nagbabayad yung tao. So, di ko ginagawa yung, pwede ko rin palang gawin, kaso mahirap mawalan ng mga bato, kaya hindi ko ginagawa. Kung may nais magpa-test weight, ang ginagawa ko na lang, inuuwi ko yung timbangan, uh, dinadala ko, tinetest weight ko, at saka binabalik ko sa kanila. Sinasabi ko sa kanila pag may problema o wala. And actually, doon sa site pa lang, sa lugar nila, kaya ko namang i-testing kung yun ay accurate o hindi. Kung yun ay may problema o gaya ng paiba-iba, so ire-repair na yun, sasuggest ko. At saka yun ay uh, madaya ang timbang o mataas o mababa, i-re-repair na rin yun. Ika-calibrate ng tama. So, ganun.